Yung handang-handa ka na umalis dahil alam mo may game ka at maghapon kang nagpahinga at paalis ka na, nang biglang malalaman mo na cancel pala yung game mo. Halos maghapon kang nagpahinga para kondisyon ka sa game.
Dahil alam may game kang ba?
Tapos ganito pala yung sasapitin. Friday the thirteenth pa naman pala ngayon, kaya pala. So ito, cancel ang game. Bigla akong natigilan at syempre nanghihinayang para sa araw, ah, para sa kikitain ko ngayong araw na ito.
Natawag ba siya kahapon?
O kaya lang, ano pa nga ba ang gagawin natin kung cancel ang game?
Binuksan ko yung cellphone. Dapat tagatawag.
Talagang nangyayari to sa BuhayReferee. Ah, paminsan-minsan nakakancel yung game namin.
Motor, wala.
Yung minsan nga, andun ka na sa venue tapos biglang cancel pa. Mabuti pa rin to dahil habang nandito pa ako sa bahay, cancel na yung game. Nalaman ko na. Kaya lang iniisip ko paano yung kita ngayong araw na ito. Inaasahan ko pa man din to, pang-budget, syempre. Nakalaan na yung kikitain sana ngayong araw para pang-budget kinabukasan. Sayang din naman, di ba? O parang ang bigat ng paa ko pumasok sa loob ng bahay, ba't bumalik para magbihis na. O kaya lang, kailangan natin tanggapin yung katotohanan na cancel nga yung game. So, maghapon akong natulog. Tapos, ganito lang pala yung mangyayari. Ayun o. Ito yung natanggap nating message. So, kahapon pa pala yung game Thursday. No, nag-adjust pala sila ng ano. So, hindi ako nalaman kaagad kasi kahapon may game ako sa Makati. O kaya lang, wala tayong magagawa. Kaya, bihis na. Bawi na lang next time. At yan yung isa sa mga uh, sitwasyon bilang isang referee.